Tapos i-upload sa ano.
Yan ha. Yan ang mga master na magpo-focus ng satellite receiver. Kaya mga kabayan, kung gusto niya lang ng...
Ito lang ang mga gamit.
Ayan ha.
Mga flash, mga tester.
Yan.
Ito lang.
Yan.
Ito lang ang master focusing man.
Yan.
Ito ang mga technician.
Technician niya mga yan. Kaya yung mga gusto diyang
Master, master eating lahat. <laughs>
gusto magpa-focus dyan, pag uwi ng Pilipinas, sige, po-focus namin yan.
Master technician who specialize in eating.
No. Pati dish nyo, po-focus namin.
Yung mga yung mga butas na mga barado.
Yan. Sama ako dun ha.
Tatanggal namin mga
Oh, sige.
Lahat ng gusto niyang pokusan.
Oh.
<laughs>
ito, Arab sex.
Ganyan lang ang pagpo-focus niyan. At yan ang mga aparato. At yan ang mga gopings na nagpo-focus, oh.
Yan ah.
Ayan ha. Oh.
Baka po isang linggo bago na yung mga focus. <laughs>
Baka sa isang linggo pa daw may focus. Wala na kami mapaglibangan dito eh. Kaya gusto na.
Maganda ka lang ng ano.
Kaya gusto namin i-focus, Hotbird.
Kaya nandito yung kutsyon.
Oh, ayan oh.
Ready na para sa tulugan.
Yun.
Dito tulugan. Puking ina kasing hotbird, di matutunan.
Ayun! Ayun na!
Oh.
Tangina ka, yari kami sa akin.
Ayan!
Oh, ayan oh.
Ah!
Tangina ka, hayop ka.
Okay na ha.
<laughs> Partner, ayan na partner.
Ina mo ha!